Yan, nandito po tayo sa lugar ng... Di ko alam ano to eh. Kung pamilyar kayo sa lugar na to, dito tayo mag-iiwan ngayon ng pang-ulam. Let's go. Alam niyo po ba to? Sa mga nakakaalam po ng lugar na ito, yan, dito po. Yeah. Good luck sa mga kuha. Unahan lang po. Yan guys, iwanan natin to ha, pang ulam. So, dito sa Facebook, hindi kumpleto yung video. Yung gusto nyo malaman kung saan mismo namin to ilalagay sa YouTube. NinongRufer. I-follow nyo yung NinongRufer doon. Subscribe nyo. Tapos, doon nyo makikita saan mismo eksaktong lugar namin itatago to. Good luck sa mananalo. Unahan lang. Let's go!
Ayan guys, oh. Hanapin nyo na lang ha.
Ah. Tingnan natin habang pag wala na.